Yes mga idol, uh, magandang hapon. Uh, ito na po, uh, nilagyan na natin ng kahoy para sa buhos. Pero hindi pa yan tapos dahil uh, abutan na tayo na hapon, bukas na naman
Alang gamay. Nakulay green. Dahil ko lang sa balde.
yung isang kwarto. Yan sila Idol Jonas. Magbira-bira kayo idol.
Mga idol, magbira-bira kami mga idol. Yun, mag, ano tayo mga idol, magbira-bira tayo, pang-ulam. Sama natin si Jorin, idol. Dalawa kami. Sana makahuli tayo ngayon. Sa baklad lang kami mga idol. Yan mga idol, si Idol Jorin nag ano, sagwan. Yung sinakyan namin, bangka ni ano, Buhay Isla. Ah, bangka, baruto.
So, papunta na tayo sa ispat.
Punta tayo sa ispat mga idol, sa baklad lang. Tiya, maraming kalapato doon. Galunggong.
Sana may kalapato pa.
Sana meron pa no. Galing mo. Grabe. Galing mo idol ah.
Masukod na ka na.
Mga idol, dito na kami mga idol. Ito na yung baklad. Ayan. Yan, may nauna na. Yan. Sawa ng pinsan ko. Si, ano, Agaw Johnson. Yan. Dito kami na ano, nagpangkalapato. Bira-bira.
Jo, idugto naman, Jo. Tara taas ba? Ay, di ka abot dali. Dali.
Yung gamit namin mga idol ito. Ito, bira-bira. Yan.
Yapak niyo, yapak.
Ay! Pero kayo magyapak-yapak ko eh.
Yan, pinsan.
Talaga ka ba? Batas magganyan ako ha.
Ano, may kain na wala pa? Idol.
Meron lang nga, tatlong praso.
Wala pa daw. Maya-maya pa siguro ito, mga hapon-hapon.
Mamaya pa wala, mamaya na, tatlong praso pa ang huli ko.
Mag, ano, mag, ano yung araw kasi mataas-taas pa. Pag malubog-lubog ng konti.
Bago ni baruto nyo ha.
Bago buro yan.
Yan, dyan lang kayo sa malapit, no? Ano? Kanipo.
Doon lang kayo sa ano.
Sa isla.
Doon lang, vlog vlog.
Lapit lang kami mga idol.
Kumakain to, tagagapon ba?
Area tayo mga idol. Update tayo pag may makahuli na.
Ah, huli tayo mga idol.
Yun, si idol, nakahuli na.
Ayan.
Yay!
Isa, dalawa, tatlo.
Ah!
Baka nakadakot pa.
<laughs>
Apat sana.
Yun, meron pa sila rin. Wala.
Wala na.
Ang galing.
Apat lang.
Idol Jorin, unang huli. Ito mga idol, huli naman tayo. Kaya na. Idol.
Ah, buong layo.
Ala. Pa. Eh, dami. Bitik. Mga idol, ito na mga idol.
Oh. Alay, tagdag.
Mas master mga idol.
Lah, katakto ba ni Bodo? Lah, bumisa. Ihe. Di ba ka? Kapuno.
Ito mga idol.
Grabe, oy.
Isa na sila.
Patay ka nagubot ng bullshit.
Mga idol, ito na mga idol. Kaya sila.
Yes,
Uy. Braso lang pala. Idol.
Kaano sa'yo, kay?
Yun, kaon na si Idol Joren. Kinainan tayo mga idol. Sabay kami kinainan. Wala. Huli. Mga idol.
Ano mga idol, oh?
Ah, huli niya idol. Ito yung kain. Idol, kaya ito idol. Idol, ang dami. Ulam na. Libre na ulam. Kinainan si Idol Joren. Sabay kami kainan. Ah, mukhang marami sa kanya. Ah. No? Hila doon, hila dito.
Mga idol. Sabi ko mahila ni Idol Kayaman. Oh. Kita mo mga idol, oh. Puno-puno. Hindi pa kain mga idol. Mga idol.
Mga idol, bigyan natin ng ulam. Maglaot sila basnig.
Yan. Laot yung basnig.
Bigyan natin yung mga pugi.
Damihan nyo mga idol.
Ang dami na kami huli.
Ito na mo.
Ah. Dami ko ng huli.
Mga idol, isang pain ni Idol Tabang.
Wala, way bugsay.
Ayan mga idol, nakahuli na si Idol.
Idol, sabay kami mga idol. Ay, Idol Jorin, iba naman.
Sabi nito.
Yun, kinainan din sila mga idol. Ayan, dalawang, ba, ano, baroto. Mga idol, kahuli naman tayo mga idol. Oh. Hmm.
Katapikan mga kaidol.
Mga idol. Hapon na pala mga idol. Palubog na yung araw. Di rin kami nimigo. Sa hapong ito ay kami ay may pang-ulam na.
Ang ulam para sa mga managbuhay.
Pauwi. Mga idol, ito pala yung lahat ng huli namin. Dah, yan na mga idol. Ito kay Joy rin. Sa akin. Yun na, kinain na idol. Kinain na naman. Ito na idol, dito na sila.
Ay, puno na mga idol. Nakatangtang.
Ikaw Joy, ingat, ikaw ba? Ito, ito. Ito, ito. Ito, ito ba?
Ito ni, ito ito ito.
Okay.
Ay, puno na mga idol.
Tay. Wala, nasabod.
Isang mga idol, mga idol.
Ala. Sabit mga idol. Ah, puno sana. Ah, buntot mga idol. Sayang. Idol Jorin. Eh, sabit mga idol sa ano.
Puno mga idol.
Buhay yan. Dami sa ano.
Sama guys, sama.
Ito. Oh. Aray, naka.
Dami sa ng huli.
Ito,
Sabit.
Sabot?
Tayo natin, natin. Ito na mga idol.
Idol, puno na puno na. Hehe. Sayang naman guys. Ah, ah.
Puno.
Puno na naman mga idol.
Guys.
Stre.
Wow!
Kay Idol Jorin, kinainan din mga idol.
Gubot lang ako.
<laughs>
<laughs> Para doon kayo masayon ba?
Oh.
Saya mga idol pag ganitong kain. Dami naghihintay sa tabi. <laughs> Mga kaibigan.
Alam mo pala eh.
Walang mga ulam.
Mga kapro ko ba?
Okay kayo. Idol, sana naman mga idol. No. Juji, idol Joring, kinainan din. Mga idol.
Hindi ko mga hagdan siya.
<laughs> Ay, tur turay. Turay pala mga idol. Ang dami mga idol. Jackpot.
Ay, ay!
<laughs> Dami mga idol oh.
Ayos na lang ako mga ka-idol ah.
Christmas tree.
Bah, Christmas tree dyan siya. Ay mga ka-idol, gubot mga ka-idol.
Huh, taon do. Taon, sa buday taon. Ganyan.
Visit na.
Tapos lang. Atras tayo.
Atras ang lingaw. Oh.
Taon.
Ano mga idol?
Ah, nanghamog na ka na.
Puno na naman si Aning. Tubig sa susong dalag. Yay! Gipaduol ng tibadyaw. Delikado ni pang gumot-gumot ng pormahan na yaw. Oh, ba yun?
Ano?
Gumot yun.
Ano ang sana? Ah, ako ah. Mansa na ako ang.
Eh, nag... Tayo natin mga idol. Mga idol, uwi na tayo mga idol.
Ingat.
Hapon na mga idol, wala na magsibad.
Di ko lang.
Uwi na. Kalmadangan mga idol. Ngayon lang nagkalma.
Pangulam na tayo mga idol. Ito yung lahat ng uli. Madilim. Makita. Idol Jorin. Yan. Ulam na. Ulam na ang kanyang mga kapatid at magulang. Kalmado. Update lang tayo mga idol pag makauwi na.
Kamatis. Opo. forty yan.
Buwang gani.
At saka luya singko. Diyan kila Ma'am Jeannie.
Ah, kapailan huan.
Kila Ma'am Jeannie. May maliliit na kamatis.
Pasbuha ma.
Ha?
Ilaw.
Kilaw. Ano pa? Kilaw lang.
Ilaw lang para gabi na eh.
Dalawang sili, dalawang sibuyas, isang kamatis, singkong luya.
Eh.
Ano, hindi pa alam.
Kaya natin.
Ayan, nagaki, nagakilaw na sila, kuya. Ayan o.
Magandang gabi po.
Hmm. <laughs> Naibog daw.
Oh.
Oh.
Po. Te.
Ada na.
Hmm, napanood daw niya yung kanta mo.
Ah.
Kambadyaw ba sa kambadyaw?
<laughs>
<laughs>
Oh.
Ta, viral yata. <laughs>
Ayan, kuya, oh. Oh. Hmm.
Tayo ba para hindi makabahan?
Nagakilaw daw sila.
Ilaw.
<laughs>
<laughs>
Tama na yan. Itago na. <laughs> Papunasan mo lang kay ate.
Ay.
Ay.
Wala. Abi na
Isbog ari gamay. Nas.
Di ano po. Iulam.
Ini kalapato lami ni kay kilawon.
Ang kalapato maganda rin yan.
Lahat.
Hmm.
Kailan ho ano? Di ba pwede yung ano kilawin?
Hmm.
Oh.
Kilaw tayo mga idol.
Kanang sakto lang mahurot.
Oo.
Maano kay sayang din kung ano.
Sa may mo kilaw kameraman duha.
Si Jurin.
Pagjaw.
Kaya nga. O ano lang.
Ora ba sila?
At kilaw eh, nahulog na naman yung mangga.
Ay, buha ko mangga.
Paggabi maraming mangga nahuhulog. Opo, Indian mango po. Opo. Pag, pag umag.
Hanggang June pa ito.
May bunga pa daw. Sabay-sabay. Gano'n na. Tiisin mo lang.
Ito na, ginayat ko na.
Ayan o. Oh. Marami nagaliparan.
Hmm. Gamo-gamo.
Gamu-gamu.
Ulam nila, ulam. Hmm? Ulam nila.
Luya.
Luya. May luya dyan. <laughs> Narinig ka. Binibidyo niya. Patay ka.
Hmm.
Opo. Na ano po.
Idol, ito na.
Marami pa yata ang, rika, ang rika, rikado sa ano, ah, isda.
Para masarap daw. Pag marami rikado. Suka.
Suki.
Ibugin ko.
Ayan na, may lamas na.
Ala, inubos. Grabe.
Ubos yung suka.
Ubos yan. May kunti lang yung suka eh.
Ito pula.
Ayan na oh.
Wala tayong kutsara.
Ano? Ano?
Sariwang sariwa mga idol.
Okay pa kasi.
What? Hmm.
Yun, kain po tayo mga idol. Kain po tayo bago kumain. Yun. Panginoon, maraming salamat po sa biyaya na ibinigay mo ngayon. Ngayong hapon. Sa araw-araw po. Lord, basbasan niyo po pagkain namin inihanda para sa magbigay ng kalakasan sa aming katawan. Ito po ay aming pinasalamat ng, ng buong marami, Lord. Thank you, Lord. Amen. Amen.
Oh, kain na. Badyaw, kain na.
Kain po tayo.
Oh, yan na.
Yeah.
Kain po, kain.
It's it.
Kain mo tayo, bam. Kamay. Request ni Kayaman. Ano di?
Kain tayo mga idol.
Yun no, kinilaw.
Subo mo, idol.
Yan, kain.
Dito natin subuin.
Kinilaw. Ang dami nagalipad-lipad.
Kami natin, idol. Tama natin yung kamatis.
Yung gamo-gamo?
Mmm.
Opo.
Sarap, the best.
Opo.
Di bisa luto ni kayaman.
Panalo mga idol.
Gamo-gamo.
Kaliwa. Gaya.
Kain na dyan nila.
Di mo ni kubusan mo Jo?
Ayun na si Baby Girl.
Ito na. Mag ano na. Ron.
Shout out.
Mag good evening ka.
Good evening po, tito, tita.
Tamba ka pa oh.
Hmm, sarap ah. Ano sila luto ni?
Bago pa lang kami dumating.
Idol, tamba ka.
Bago lang po ako dumating.
Nagkain ka na?
Hindi man niluto.
Wala pa daw yung surprise mo.
Hmm.
Kilo naman yan.
Kain na, kain na. Hindi mo sinog ba? Ilagay mo na yan doon. Dali na.
Parat lang.
Kain na, kain gabi na.
Parat.
Magkain na.
Karot na.
Turo na.
Magkain ka na. Bago lang dumating po.
Mmm.
Hmm.
Kain ka na, shout out.
Jollibee.
Mga idol, kakarating lang mga idol.
Mm.
Oh. Working student. Opo, sige po.
Ang point ni Ronnie.
Nagda-diet ako.
Ma'am, kain ka na, ma'am.
Bye-bye. Oh.
Mm.
Bye-bye, ingat. Salamat po sa oras.
Bye po.
Salamat po sa time.
Bye po.
Bye po!
Bye po. Salamat po sa oras.
<laughs> Mm.
Bye po!
Mm.
Bye.
Mm. Sige, Kuya Girl, bye-bye po. <clears throat>
Hmm.
Kain na.
Hmm.
Nagkuha kayo mo naman ano na.
Ang alin?
Dagko na kay tulog na mo kaon.
Hindi lang ba ko kayo?
Nilaw.
Tatlo lang man din kayo.
Mm. Gamo-gamo ba? Sumak-sumak.
Ang dami nga. Yan. Yan yung buntot niya.
Lubog man ang ano.
Eh.
Kasi hiwa, ikaw maghiwa naman Jo.
Hmm?
Ikaw maghiwa ko na eh. Kaya may saktong hiwa jud.
Nililiitan na nga yan.
Hmm, malugi ba?
Nagkuha.
Ang dami yung kuha.
Kalau nga ikaw hapon-hapon. Pangit pa.
Ma.
Hindi.
Namimig siya ko na. Pero gwapo na og matawag ko no, pukot.
Hmm. Biya mo ka.
Ita- malapit na tayo taod.
Ah, ikaw ah.
Matawag nagpukot na niya. Kanang kuan.
Mm. Caramel.
Kag kana.
Baga ikaw ah.
Kawin ka, kawin ka ang dapat to.
Kain mga idol.
Kain po.